Nagpapatabas tayo, no? Dito sa lote na pinapasukat natin sa Eagles View Subdivision dito sa San Jose del Monte. Kasama ko, si Johnny. Oh, Johnny! Jen! Ayan si Johnny, oh. Haba nung ibubulldozer namin na kalsada, oh, mula dun sa may bahay hanggang dito. Kasi yung kinuha namin lote, lot fifty-eight and fifty-nine, dulo ng subdivision. So kami ang magpapasuro sa kalsada, hindi nasagot ng tawag dito ng bangko. Opo, sila tatay kasama ko nagtatabas. Ayan. Hinahanap namin yung mga muhon. And then mamaya ang geodetic engineer nandito na. Iniwan kasi namin doon sa lot three. Nagsus- Kagandahan kapag dulo ka, hindi ka maabala, di ba? Walang kapitbahay. <laughs> And corner ka eh, sa dulo. O, di ba? Tapos tingnan niyo yung, yung view. O, pag nagpa up and down ka dito ng apartment or ng bahay, maganda ang view. Kaya lang, magiging magastos lang siya sa development. Kasi doon ang kalsada eh, sa dulo na yon. So mahaba yung susuruin ng bulldozer para pumantay yung lupa. Mga, siguro tayo, tayo mga before lunch tapos na tayo dito, no? Mga before lunch baka tapos na kami dito. Medyo mataas talaga yung damo dito eh, as in mataas. Kaya yung dadaanan ng geodetic engineer, yun yung tinatabasan natin. Ayan oh, ang taas, di ba?
Pag nalagyan na ng muhon,